Yeah, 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 yeah. ARICK, yo. Yeah. Kaya dyan sa mga anak ko, huwag niyo pababayaan yung mga pag-aaral nyo, ah. Ingatan nyo yung sarili nyo. Kahit ako na yung mawala sa inyo, okay lang. Basta, huwag lang kayo madamay. At least, nilayo ko kayo. Tama yung ano ko. Mga pangarap ko sa inyo. Gusto ko bigyan ko kayo ng magandang buhay. Kaya tama yun. Ginawa ko para sa inyo. Kaya huwag sasama yung loob nyo kung bakit naging pabaya akong ama. Yung iisipin yun. Kahit kailan, iisipin yun. Hindi ko ginawa sa inyo yun. Mahal ko kayo. Kahit kailan, hindi ko ginawa sa inyo yun. 2014 na. Sa galaan na ako. 2014. Sa galaan na ako. May cellphone na ako nun. 13, may cellphone na ako niyan. 14. Yan, may nakaka-text na ako niyan. Baga ano, nakaka-date na ako. May nakakasama na ako sa buhay. Yan. Kung saan mangyari na ano, paupakan ako. Eh, mga planado nila yan lahat. Planado nila lahat yan. Lahat yan, planado nila. 2015. 15. 14. 14. 14 o 15 lang yun eh. Droga ako. Droga ako. Droga ako nun. Nabaliw ako. Kadodroga ko. Tapos sinasabayan pa na panganing. Nung di ako tinatamaan, sinasabayan pa na panganing. Yan, ganun ang mga ginagawa niyan.
Baliw ako nun. Wala ako sa sarili. Gasa, di ako makatulog. Halos pabayaan ako ng magulang ko, pamilya ko dito. Walang umano sa akin. Nagpabanggit sa akin sa flip top. Di ako natulungan. Siguro hindi sinabi sa kanya na ganun. O ano, sila ay magkakasagwat. Ganun lang. Wala akong intensyon na ano, sumali sa flip top o ano. Basta lumabas lang ako, nagsulat. Yun lang. Nagtiyaga ako. Pero hindi ako mahihiya na nangyari sa buhay ko yung mga ganong pangyayari na dinanas ko. Kaya sa ano, droga ako, wala nagsasabi sa akin na binabanggit pangalan ko sa flip top eh. Wala nagsasabi sa akin na ganun. Ayun. Wala nagsasabi sa akin na ganun. Hanggang sa mabaliw ako, ano ako, wala ako sa sarili. Kasi hindi daw ako miyembro ng gang eh. Ganun eh, ganun sinasabi nila eh. Wala daw akong gang, wala daw akong samahan, wala daw akong tropa. Kasi paano eh, kinakausap nila lahat ng mga ano eh. Oh, kinakausap nila eh. Kaya huwag niyo suportahan yung taong yan. Kung sakaling ano, lumabas ako, ayun. Huwag niyo i-like, huwag niyo ano sa ano, sa Facebook, ganyan. Tapos nung nagawa ako ng Facebook, inano nila kung sino gawa ng Facebook ko. Ayaw nila na ano eh. Ayaw nila na marami ako nalalaman, ganun. Basta ang ano nila, gusto nila maging isip bata ako, ganun. Maging tanga sa sarili, ganun. Droga ako noon, halos managinip ako. Nanaginip ako, nakakarating na ako sa langit. Ayun. Yun lang ah, nanaginip ako, sabi ko, kulay asul yung langit eh. Tapos may hagdanan. Sabi ko, kulay asul yung langit eh. Halos pabayaan ako ng magulang ko, mamatay-matay ako. Mamatay-matay na ako sa ano. Oo. Halos magbikti na nga ako eh. Ganap ako ng mga tali no, pero ano. Totoo yun. Kaya sabi nila mahal nila ako. Di totoo yun. Pakitang tao lang yun. Yung talagang plano nila. Patayin nila ako. Handa ako. Para sa sarili ko.